Aulus is the key pa rin nga ba? Tingnan nga natin, subukan natin duwending to. So basic-basic muna, tapos dalaw tayo dito sa ano, sa baba, di ba? So ayan, tingnan natin kung palagan natin to, pwede to. Uy, grabe. <laughs> Hindi pasok ala. Ito pa, nako. Kami pa yata yung yari dito, nako. Medyo out tayo dyan. Grabe, humabol pa talaga, oh. Uy, ang dami nila, grabe. Alright, so wag muna tayo ano, sumama sa mga kalokohan. Kuha muna tayo ng ano, ng pagong. Pagong is the key, di ba? Grabe, ang dami ng kalaban dito. Grabe naman. Naku, hindi ako naka-retry. Sakit pa rin Lucas, no? Nasa meta ba ngayon mga idol si ano, si Aulus? Comment mo nga dyan kung nasa meta siya. Hindi ko alam eh. Ngayon ko lang ulit siya nagamit. Sobrang tagal na. Ito yung mahirap eh. Itong ano, yung Angela, nako, mapapasubo talaga tayo dito. Banata natin to, no? Sumanib siya eh. Patay yata to. Uy, grabe, naka-flicker out. Pasukin natin to mga idol. Pwede yan. Nako. Panis. <laughs> Ito naman ulit oh. Ay, may kasama ako. Dalawa kami ni Angela. Lulusawin kita. Nako. Alpha ka. Alpha ka pala ha. Grabe. So, malaking bagay yun na shutdown ni Angela. Sa kanya nasa ano, malaki yung napuntang gold sa kanya, di ba? Grabe ang lakas ng Mia, oh. Uy. Grabe. Nako, natunaw ako.
Something to comfort my dry throat.
Ito may ganap. Ito pa.
An enemy has been slain. Request backup.
So, libreng pagong yata to. Walang pakialam yung kalaban eh. Alpha. Ay, ayan pala siya oh. Wala. Grabe, pinasok. Iba pa rin talaga yung magagawa ng isang badang ngayon mga idol, no? Ba't hindi kaya ako batak kay badang na yan? Makasubo ka yan sa ano, next game. Ito, patay ito. Ayun, isang ultimate lang. Lusaw ka agad. Kasi, <laughs> KS. <laughs> Di ba?
Our turret has been destroyed.
Grabe talaga yung mga Kakampink to. Nako. Pag umasim mamaya yung ano, yung mga kalaban na to, mananalo pa to. Kaso yung mga kakampi ko yata yung ano eh, yung nangangasim eh. <laughs> Nangangasim. Nangangasim. Nako, libreng Lord mga idol. Libreng Lord. Oh, di ba? Sure win yata to. Sure win. Lamang pala yung kalaban sa ano. Ito na naman. Nako, sumanib na naman yung Angela. Banata natin to mga idol. Bahala na yan dyan. Pag sumanib yung Angela, no? Mapapasubo ka ito, oh. Uy, grabe. Okay lang kahit si Angela yung ano, nakakakuha. Ah, grabe. Meron pala. Patay to. Ito pa, oh. Uy, grabe na push pa. Ang galing. Kala mo makakaligtas ka, ha? Kapag may mga ganitong pagkakataon mga idol na ano, kunin nyo na yung buff ng kalaban. Malaking tulong yan, no? Pag nakuha nyo, naagaw nyo yung buff nila. Lamang lang sila sa kill eh. Patay to. Patay ni Layla. Ito rin. Nako. Uy, double kill. May passive ba yung Nana? Panis. Endable, nako. Endable to mga idol. Endable.
Team destroyed a turret.
Parang nanibago pa ako gumamit na yan eh, kay Aulus eh. Wala ka nang magawa, Mia. Nako. Hayaan mo na. Bigay mo na sa amin yung star. Diba? Huwag mo na kaming pigilan. Wala, endable talaga. Nanalo. So, panalo tayo mga idol. Gandang gamitin ng ano, ng Duwende. Victory daw. Ayan. So, sa mga curious dyan sa build, tingnan nyo lang.